Magandang araw po. Ako si Philem Marie Bohol. Sa vlog na ito, ibabahagi ko ang ilan sa mga kultura na isinasabuhay namin sa aming pamilya at komunidad. Sa aming pamilya, isa sa mga pinahahalagahan naming kaugalian ay ang sabay-sabay na pagkain sa hapagkainan. Dito namin naipapakita ang pagmamahalan at pagkakaisa bilang isang pamilya. Tuwing gabi naman, sabay-sabay kaming nagdarasal bilang pasasalamat sa mga biyayang aming natatanggap at upang hingin ang gabay ng Diyos.
Ave Maria,
Sa aming komunidad, mahalagang bahagi ng aming kultura ang pagsasagawa ng fluvial parade o prosesyon tuwing may fiesta. Pinapakita nito ang aming pananampalataya at pagkakaisa bilang mga Romano Katoliko. Tuwing Linggo, nagsisimba kami upang magpasalamat at makiisa sa mga gawaing simbahan. Para sa akin, ang mga gawaing ito ay hindi lamang tradisyon. Ito ay pagpapakita ng pagkakaisa, pananampalataya at pagmamahalan. Ang kulturang ito ang nagbibigay kulay at kahulugan sa aming pang-araw-araw na buhay.